So paano ba natin mapapagtagumpayan ang pagpapalugod sa ibang tao? Una, serve to please God. Kung maglilingkod ka sa Diyos ay siya lang ang paluguran mo at hindi ang ibang tao. Ang ibig sabihin, maglilingkod ka na ang puso mo ay gustong i-honor at parangalan ang Diyos at hindi para maparangalan ka ng ibang tao. Ang isang paraan para makatakas sa addiction, sa pagpapalugod sa ibang tao, ay ang paglilingkod ng tahimik lang, to the point na walang taong mai-impress. Sabi ng Panginoong Hesus na ang mga pariseo hibang na hibang sa mga papuri ng mga tao sa kanila. Kapag nagbibigay sila ng pera sa mahihirap, ina-announce nila, meron pa yung trumpet para makita ng lahat na sila ay generous, para sila ay mapuri. Kaya tuloy sabi ng Panginoong Hesus, Mateo 6:1-4, pag-ingatan ninyong hindi pakita ang tao lamang ang paggawa ninyo ng mabuti. Kapag ganyan ang ginawa ninyo, wala kayong matatamong gantimpala buhat sa inyong Ama na nasa langit. Kaya nga kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipag-ingay pa gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari. Naglilimos sila sa mga sinagoga at sa mga lansangan upang sila'y mapuri ng mga tao. Tandaan ninyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kapag naglilimos ka, huwag mo nang ipaalam ito sa pinakamatalik mong kaibigan. Gawin mong lihim ang iyong paglilimos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. Grabe, no? Kung ang hinahanap mo ay papuri ng ibang tao, kaya ka naglilingkod o tumutulong, ay ayon sa talata, tinanggap mo na ang reward mo. Ang ibig sabihin, ay yan na ang reward mo, ang papuri ng tao o palakpak ng tao. Pero hanggang dyan na lang yan. Naging masaya ka sandali kasi napansin ka ng tao. Pero sa Diyos, wala ka nang matatanggap na gantimpala dito sa lupa at sa langit. Tapos, ikaw, gutom na gutom ka pa din sa palakpak ng tao. Hindi ka masasatisfied. At dismayado ka at pressured na pressured na mag-perform kasi pag wala ng papuri sa'yo, di ka na masaya sa buhay. Pero sa kabaliktaran, alam mo, ang mga taong masaya at nagagalak sa buhay ay ang mga taong naglilingkod na ang piniplease nila ay ang Diyos at hindi ang tao. Masaya sila kaya ma-appreciate sila o hindi kasi ang piniplease naman nila ang Diyos. Sabi ni Charles Spurgeon, one of the greatest rewards that we ever receive for serving God is the permission to do still more for Him. Wow! Tama ito. Alam mo, ang totoong reward ay yung bigyan ka pa ng bigyan ng privilege ulit na mag-serve sa Diyos. Kasi sa dami ng mga tao sa mundo, ikaw ang napili at binigyan ng pagkakataon. Kaibigan, Ang Panginoong Hesus ang pinakadakilang halimbawa ng servant. Nung bumaba siya dito, pinakita niya ang kanyang commitment na maglingkod. Ang kapakanan ng mga tao ang inuuna niya at hindi ang sarili. Imagine mo kung inuna niya ang sarili, tayong lahat ay walang kaligtasan ngayon. Kung sinabi niya, ang sarap ng buhay ko dito sa langit, bakit ako magpapakasakit at magpapapako sa krus para lang iligtas ang tao? Eh, hindi nga sila naghahanap sa akin. Pero buti na lang, ang puso ng Panginoon ay maglingkod ng walang hinahangad na pagtataas sa sarili. Sabi sa Marcos 10:45, sapagkat ang anak ng tao ay naparito hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at upang mag-alay ng kanyang buhay para sa ikatutubos ng marami. Grabe, ito ang totoong paglilingkod. Yung ang mindset mo ay maglingkod at hindi paglingkuran. Ang puso mo ay hindi maging bossy-bossy, mas mataas na posisyon, mas titingalain, at mas may power na mag-utos na mag-utos. Kaibigan, serve to please God. Ang ibig sabihin ay, kapag merong taong hindi sumunod sa iyo, ay huwag ka ma-high blood at sabihin, bakit di niya ba ako kilala? Ako ang boss dito, ako ang may-ari ng kumpanya, ako ang supervisor, ako ang pastor dito. Hindi man lang ako binigyan ng importansya. Kaibigan, kung ang Panginoong Hesus ay hindi naganap ng importansya nung narito siya sa lupa, at kung ang Panginoong Hesus ay naghugas ng paa ng kanyang mga alagad, ay sa ganoong paraan din tayo maglilingkod sa iba. Sabi niya sa John 13:14-15, kung ako nga ang Panginoon at Guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang mga paa ng isa't isa. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Kaibigan, ano daw ang binigay sa atin patungkol sa paghuhugas ng paa ng Panginoong Hesus? Halimbawa o example. Ang ibig sabihin ay ito ang susundan natin. Kung sinasabi nating tagasunod tayo ng Panginoong Hesus, then ito ang susundan natin. Ang ibig sabihin, makakapaglingkod ka sa Panginoon kahit sa maliit at tagong gawain. Hindi natin kailangan ng mga posisyon na matataas para lang maglingkod o kailangan laging nakikita sa harap ng entablado. Halimbawa, pwede kang mag-volunteer na magwalis, mag-ayos ng mga upuan o magtanggal ng basura nang hindi naghihintay ng pasasalamat. Alalayan ng isang katrabaho na nahihirapan sa kanyang gawain nang hindi inaangkin ng credit para sa tagumpay ng trabaho niya. Pwede kang magbigay ng tulong sa isang kapatiran o nangangailangan na hindi ilalagay ang pangalan mo sa bulletin board o sa social media. Pwede kang mag-donate sa church o mag-support sa missionaries nang hindi mo ito pinopost sa social media o kinukwento sa iba. Pwede kang maghanda ng pagkain sa isang event, ayusin ang sirang gamit sa church o tumulong sa likod ng mga activities nang hindi naghahanap ng atensyon. Pwede mong ipanalangin ang isang tao na may pinagdadaanan nang hindi sinasabi sa kanya o sa iba para lang mapansin. Pwede kang maging leader na naglilingkod din. Ang ibig sabihin, ikaw ay servant leader. Maaaring isang pastor, boss o leader na ginagawa mo din ang kung ano man yung gusto mong ipagawa sa iba. Hindi ka magsasabi na magbahagi kayo ng kaligtasan sa mga D-group members mo o sa congregation mo. Pero ikaw, di ka naman nagbabahagi ng kaligtasan. Hindi ganon. Ikaw ang unang maglilingkod. Hindi ka magsasabi na kausapin ninyo ang Diyos araw-araw sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita. Pero ikaw, hindi mo naman ito ginagawa. Ikaw muna ang maglilingkod sa iyong mga members. Ipapakita mo sa kanila ang mabuting modelo. Kaibigan, kung ang hangad mo lang ay maging mataas lang sa iba, alam mo ang pinaglilingkuran mo, ang iyong sarili. Maaring hindi mo piniplease ang ibang tao pero ang piniplease mo naman ay ang sarili mo. Kaibigan, serve to please God. Kaibigan, mag-ingat ka kasi kahit na maka-Diyos naman ang gusto mo gawin, ay hindi guarantee ito na ang focus ng paglilingkod mo ay ang Diyos talaga. Maaring naglilingkod ka pero ang focus mo ay yung sarili. Maaring kaya ka kumakanta o tumutugtog sa praise and worship ay para hangaan at ma-please ang ibang tao. Nakakatakot ito kasi yung paglilingkod sa Diyos ay nagiging paglilingkod na lang sa sarili. Ako din, kailangan ko bantayan yung aking sarili, lalo na kapag nakakatanggap ako ng papuri sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Kasi may tendency na kaya ko ginagawa ito ay hindi para paglingkuran ang Diyos, kundi paglingkuran yung aking sarili. The more merong comments, likes, and shares, the more ako masasatisfy at gaganahan. Pero mali, kasi ang paglilingkod ko ay para sa Diyos na nagmamahal sa akin. Siya ang itataas ko at ako naman ang bababa. Ang paglilingkod natin ay hindi para i-fulfill yung ambisyon natin, kundi para i-fulfill ang purpose ng Diyos para sa kanyang glory at hindi sa atin. Kaya kaibigan, tanungin natin yung ating sarili. Sino ang sentro ng puso mo?
Ikaw o ang Diyos? Si Pablo iba. Ang sentro ng puso niya ay ang Diyos. Sabi sa 1 Thessalonians 2:4-6, sapagkat minarapat ng Diyos na ipagkatiwala sa amin ang magandang balita. Nangangaral kami hindi upang bigyang kasiyahan ng tao, kundi ang Diyos na sumisiyasat ng ating puso. Ano ang pinagkatiwala kay Pablo ng Diyos? Magandang balita ng kaligtasan. Kung ikaw ay niligtas ng Diyos, ikaw din ay pinagkatiwalaan niya ng mabuting balita na ito. Anong ginawa nila Pablo sa pinagkatiwalang mabuting balita? Ipinangaral nila ito. Ang ibig sabihin, naglingkod sila sa pamamagitan ng pangangaral ng kaligtasan. At anong kanilang motivation? Para mabigyan nila ng kasiyahan ang Diyos at hindi ang mga tao. Bakit? Kasi ayon sa talata ay ang Diyos ay nagsisiyasat ng puso. Alam niya kung anong laman ng ating puso. Alam niya kung bakit mo ginagawa ang ginagawa mo. Alam niya kung ang ginagawa mo ba ay para paluguran siya o paluguran mo ang ibang tao o paluguran mo ang sarili mo. Si Pablo, alam niya na nakikita ng Diyos ang kanilang puso. Kaya sabi niya sa susunod na verse, alam ninyo na ang aming pangangaral ay hindi sa pamamagitan ng matatamis na pangungusap o ng mga salitang nagkukubli ng kasakiman. Saksi namin ang Diyos. Hindi kami naghangad ng papuri ninyo o nino man. Kaibigan, bakit ka naglilingkod sa Diyos? Bakit ka tumutulong sa ibang tao? Anong motivation mo kung bakit ka nagpapagal na maglingkod sa pamilya, sa iyong mga anak, sa iyong mga kasamahan sa trabaho at sa ministry? Dalangin ko na ang dahilan ay gusto mong papurihan ang Diyos at hindi ang iyong sarili o ang ibang tao. Sabi sa Colossians 3:23-24, anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Wow, ano sabi? Kahit anong ginagawa natin sa church o sa trabaho, sa pag-aasawa o pagiging magulang o sa ministry, ay gawin natin ito na parang sa Panginoon tayo naglilingkod at hindi sa tao. Kung nakafocus ka sa pagpiplease sa mga tao, ang mabibigay mo sa kanila ay hindi buong puso. Kasi paano kung na-disappoint ka nila, hindi ka nila na-appreciate? Paano kung wala sila sa trabaho mo? Pwede kang magtrabaho ng mabagal at inefficient kasi hindi ka naman nila nakikita. Kasi na-disappoint ka nila. Kaya nga, kung sila ang piniplease mo, ay wala ka namang mapapala na may eternal value.
Ang karakter mo sa halip na magbago, mas lalong sasama. Pero kung para sa Panginoon mo ginagawa ang lahat ng bagay, naku, gagawin mo ito ng buong puso, kaya may nakakakita sa'yo o wala. Dahil alam mo na ang nakakakita sa'yo at malulugod ay ang Diyos. Kaya ang bonus, sabi sa talata, pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Grabe, no? Naglaan ang Diyos ng gantimpala para sa iyo. Sabi ko sa mga anak ko nung isang araw, hindi ko ma-imagine kung gaano kaganda ang langit kasi andun ang Diyos. Tapos ito pa maganda, sabi niya, na kung sa lahat ng ginagawa ko ay para sa Kanya at para bigyan siya ng glory, ay bibigyan niya ako ng reward. Naisip ko tuloy, yung material na bagay dito sa lupa, walang match sa ibibigay sa atin ng Diyos. Sabi ni A.W. Tozer, Christianity is hard when we try to serve God in man's way instead of serving God in God's way.